Mga idol at kababayan, nasa four hundred billion pesos na budget ang kailangan para sa pagbili ng nasa forty units ng mga multi-role fighter jet, F sixteen Viper at K F twenty-one Boramae maaring sabay na piliin ng Pilipinas upang maging next generation fighter jet. Sa bagong balita na ating nakalap, nasa dalawang fighter jet na lang ang pinagpipilian ng Pilipinas at ito ang F sixteen Viper ng Estados Unidos at K F twenty-one Boramae ng South Korea. Wala na sa listahan ng J A S thirty-nine Gripen, Dassault Rafale at ang Euro Typhoon fighter jet, kinumpirma ng Department of National Defense, D N D, sa mga pagdinig sa Senado at Kongreso para sa budget ng dalawang libo't dalawampu't lima na kasama sa funding request ang pagbili ng karagdagang F A fifty. Ayon sa isang insider mula sa K O Korean Aerospace Industry, bagaman may magandang alok ang South Korea, malaki pa rin ang posibilidad na piliin ng P A F ang F sixteen Viper dahil sa alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos. Nasa tinatayang four hundred billion pesos, humigit kumulang six point nine five billion dollars. Ang kailangan ng Pilipinas para sa pagbili ng nasa forty units ng multi-role fighter jet. Mga idol at mga kababayan, subukan at tikman ang pinagmamalaking Lechon Cebu ng Calauan, Laguna. Order na sa Julianos Miguel Lechon Cebu, lechong crispy ang balat, hindi malangsa, at juicy ang laman. Para sa bawat okasyon, kami ang kakampi mo. Tawag na at tikman ang lechon na tunay na walang katulad. Starting price at seven thousand five hundred pesos, makakatikim ka ng lechong may crispy na balat, juicy at malasa ang laman, tagos hanggang buto ang sarap. At may mga freebies pa. Kasama na ang bopis at sarsa sa bawat order. Gusto mo ba ng special celebration? Pwede kang mag-avail ng package deals gaya ng bilaw, ulam, o customized cake para sa mas kumpletong handaan. Nagde-deliver kami kahit saan, sa Laguna, Metro Manila, Rizal, at Batangas. Kaya't kahit saan ka man, dadalhin namin ang lutong bahay na lechon, diretso sa'yo. Kaya at ating pag-usapan ang mga posibleng weapon, radar, sensor, at communication systems na maaaring gamitin ng Philippine Air Force, P A F, kung makakakuha sila ng F sixteen Viper at K F twenty-one Boramae. Isa, Lockheed Martin F sixteen Block seventy seventy Seconds Viper. Weapons. Air-to-air missiles. A I M one two zero C, the AMRAAM, Beyond Visual Range. A I M nine X Sidewinder, Short Range. Air-to-ground missiles and bombs. A G M sixty-five Maverick, Air-to-ground missile. G B U twelve, G B U forty-nine Paveway two, laser-guided bombs. J D A M, Joint Direct Attack Munition, Precision-Guided Bombs.
Anti-ship missile, A G M eighty-four Harpoon, anti-ship missile. Other weapons, A G M eighty-eight HARM, anti-radiation missile. Radar system, an A P G eighty-three S A B R A E S A radar. Advanced Electronically Scanned Array, A E S A, radar capable of tracking multiple targets in air and on the ground with superior range and resolution. Sensors and targeting systems. Sniper Advanced Targeting Pod, High-resolution targeting, surveillance, and reconnaissance. Lightning Pod, optional. Another targeting pod option for precision strikes. Communication and avionics. Link labing-anim na data link. Secure data sharing and real-time communication with allied forces. I F F, Identification Friend or Foe. Upgraded mode for NATO interoperability. Helmet-mounted display, H M D. Provides pilots with heads-up tracking for targeting, for example, J H M C S. Dalawa, Korea Aerospace Industries, K I, K F twenty-one Boramae. Weapons, projected and proposed. Air-to-air missiles. A I M one hundred twenty AMRAAM, beyond visual range. A I M nine Sidewinder or K I's collaboration on A I M two thousand I R S T, optional. Air-to-ground missiles and bombs. J D A M, G P S-guided bombs. G B U series laser-guided bombs. Taurus K E P D three fifty, potential future integration as cruise missile. Anti-ship capability. South Korea Slammer or Harpoon missiles, export variant. Radar system. Indigenous A E S A radar. Developed by Hanwha Systems, providing multi-target tracking for both air and surface targets. Comparable to advanced A E S A radars like the A P G eighty-three. Sensors and targeting systems. Electro-optical Targeting System, E O T S. Similar to the system on F thirty-five, providing advanced tracking and targeting. Infrared Search and Track, I R S T. Passive detection of enemy aircraft, effective against stealthy targets. Communication and avionics. Link labing-anim na data link. Ensures interoperability with U S and allied forces. Secure communication systems. Encrypted radios compatible with allied networks. Helmet-mounted display. Expected to support targeting systems similar to J H M C S on the F sixteen. Comparative advantage. F sixteen Viper. Proven platform with interoperability across multiple allied air forces. Access to U S weapon systems like A I M nine X and AMRAAM is an edge. K F twenty-one Boramae. Newer design with upgradable architecture for future fifth generation capabilities. It offers flexibility for indigenous systems and is ideal for transitioning P A F to more advanced technologies.
Kung pipiliin ng P A F ang F sixteen Viper, makikinabang ito sa tried and tested systems at malawak na compatibility sa U S military. Samantala, ang K F twenty-one Boramae ay nagbibigay ng long-term potential para sa pagdevelop ng advanced capabilities at pwedeng maging hakbang patungo sa mas modernong Air Force. Sa parehong kaso, makakakuha ang P A F ng advanced radars, missiles, at secure communications. Ngunit mas matagal ang pagdevelop ng K F twenty-one systems kumpara sa F sixteen na handa na agad gamitin. Sa tanong naman na, bakit mas magandang sabay na bilhin ng Pilipinas ang F sixteen Viper at K F twenty-one Boramae para sa M R F project? Ang kombinasyon ng F sixteen Viper at K F twenty-one Boramae ay makapagbibigay sa Philippine Air Force, P A F, ng strategic advantages sa larangan ng air defense at multirole operations. Ito ay makatutulong hindi lamang sa pagpapalakas ng air capabilities ng bansa, kundi pati na rin sa paghahanda para sa mas advanced na teknolohiya sa hinaharap. Mga posibleng pros ng pagsasabay sa F sixteen Viper at K F twenty-one Boramae. Isa. Operational readiness at interoperability. F sixteen Viper, subok na platform na ginagamit ng mga kaalyado ng Pilipinas gaya ng United States, South Korea, at iba pang ASEAN countries. Agad itong magagamit dahil tested na ang system at may ready supply chain. Compatible sa U S-led military networks, for example, Link labing-anim, kaya mas mabilis makakakomunika sa mga kaalyadong puwersa. K F twenty-one Boramae. Bagaman bago, ang Boramae ay upgradable sa fifth generation capabilities. Magandang hakbang ito para sa long-term modernization ng P A F, lalo na't maaari itong mag-integrate ng mga advanced system sa hinaharap. Compatible din ito sa U S and NATO weaponry tulad ng AMRAAM at J D A M, kaya madali itong ma-integrate sa existing weapons ng P A F. Dalawa. Diverse fleet at flexibility sa missions. F sixteen Viper, ideal para sa air-to-air combat at air-to-ground operations. Malaki ang range ng armaments nito tulad ng A I M one hundred twenty AMRAAM at A G M sixty-five Maverick, na makakatulong sa multi-role missions. K F twenty-one Boramae, makakapagbigay ng flexibility para sa future high-end warfare scenarios. Maaari itong gamitin para sa air defense, maritime patrols, at precision strikes habang ina-upgrade ito sa Block two na may mas advanced capabilities tulad ng stealth and networking. Tatlo. Redundancy at reliability. Sa pagkakaroon ng dalawang uri ng fighters, hindi nakaasa ang P A F sa iisang supplier o bansa.
Kung magkaroon ng supply issue o embargo mula sa isang bansa, patuloy pa rin ang operasyon gamit ang isa pang platform. Mas ligtas din ito para sa logistics. Kung may maintenance issue sa isang fleet, for example, grounded ang F sixteen dahil sa mga parts shortage, operational pa rin ang Boramae. apat. Political and diplomatic benefits. F sixteen Viper, pinalalalim ang alyansa ng Pilipinas sa Estados Unidos. Bukod sa interoperability, mas posible rin ang U S military support at training assistance. K F twenty-one Boramae. Pinapalawak naman nito ang relasyon sa South Korea at nagbubukas ng oportunidad para sa joint development projects at transfer ng teknolohiya, na makatutulong sa long-term modernization efforts ng bansa. Mga cons ng pagbili ng sabay na F sixteen at K F twenty-one. Isa, mataas na gastos. Ang pagkuha ng dalawang uri ng fighters ay magdudulot ng mas mataas na initial procurement cost at maintenance expenses. Halimbawa, ang F sixteen Viper ay nasa seventy dollars minus eighty million bawat isa. Ang K F twenty-one Boramae ay maaaring nasa sixty-five dollars minus seventy million kada unit sa unang batch. Kasama pa rito ang gastos sa training, logistics, at infrastructure upgrades para masupport ang parehong platform. Dalawa. Complex maintenance and logistics. Magkaibang platform ang F sixteen at K F twenty-one, kaya mangangailangan ng separate maintenance teams at supply chains. Ang pag-manage ng logistics ay magiging mas komplikado dahil sa magkakaibang spare parts at system upgrades. Tatlo. Transition and learning curve. Ang P A F ay kailangang magsanay ng hiwalay para sa dalawang platform. Bagaman may similarity ang mga weapon systems, for example, parehong gumagamit ng AMRAAM, iba ang flight dynamics at operational procedures ng bawat isa. K F twenty-one Boramae ay isang bagong platform na maaaring mangailangan ng oras para ma-optimize ang performance nito habang patuloy pa itong na-develop. Apat. Potential dependence on foreign support. Ang F sixteen ay highly reliant sa U S support, kaya kung magkaroon ng geopolitical na tensyon, posibleng maapektuhan ang supply ng parts o systems. Ang K F twenty-one naman ay nangangailangan ng South Korean support sa mga susunod na taon para sa mga upgrade at maintenance, lalo na't bagong platform ito at under development pa ang ilang systems. Conclusion. Ang pagsasabay na pagbili ng F sixteen Viper at K F twenty-one Boramae ay isang strategic move para sa Philippine Air Force. Bagaman mas magastos at mas komplikado ang logistics, makukuha naman ng Pilipinas ang pinakamagandang kombinasyon ng operational readiness at future-proofing. Short-term advantage, ang F sixteen ay magbibigay ng mabilis na combat readiness at mas advanced air power sa agarang panahon.
Long-term potential, ang K F twenty-one ay maghahanda sa P A F para sa fifth generation warfare at mas magaan sa budget sa long run dahil mas mura ang operating cost kaysa sa ibang high-end fighters. Sa tanong naman na bakit F sixteen Viper at K F twenty-one Boramae na lang ang pinagpipilian sa M R F project ng Philippine Air Force? At bakit nawala ang J A S thirty-nine Gripen? Mga dahilan kung bakit F sixteen Viper at K F twenty-one Boramae ang nakasama sa shortlisted. Isa. Operational capability at modern technologies. F sixteen Viper, proven combat experience sa iba't ibang operasyon sa buong mundo, kabilang ang air-to-air at air-to-ground missions. Ang Block seventy seventy seconds variant nito ay isang four point five gitling G E N E R A T I O N fighter na may mga modernong teknolohiya tulad ng A E S A radar at advanced avionics. Mature platform na subok sa labanan at may malawak na global user base. K F twenty-one Boramae. Bagaman bago, ang Boramae ay isang highly advanced four point five gitling G E N E R A T I O N fighter na dinisenyo para maging future-proof. Upgradable ito sa Block two, na maglalaman ng mas advanced sensors at stealth capabilities. Ang parehong fighters ay nag-aalok ng mataas na performance na maaaring magbigay ng edge sa P A F sa pagdepensa ng airspace at maritime zones nito. Dalawa. Interoperability sa U S at allies ng Pilipinas. Ang F sixteen Viper ay ginagamit ng maraming kaalyado ng Pilipinas, tulad ng United States, Singapore, at Taiwan, kaya't magiging mas madali para sa P A F na makipag-coordinate sa mga allied forces. Samantala, ang K F twenty-one Boramae ay compatible din sa U S and NATO weapon systems, kaya't magbibigay ito ng flexibility sa pag-acquire ng armaments na kailangan ng P A F. Mahalaga ang interoperability dahil pinapalawak nito ang abilidad ng Pilipinas na tumanggap ng military assistance at training mula sa mga kaalyado. Tatlo. Long-term modernization goals at affordability. K F twenty-one Boramae. Ang Boramae ay mas mura kaysa sa ibang advanced fighters tulad ng Eurofighter Typhoon o Dassault Rafale. May potential din itong maging bahagi ng future upgrade programs kasama ang South Korea, na maaaring makatipid sa gastusin sa maintenance at development sa hinaharap. F sixteen Viper. Bagaman mas mahal, ang F sixteen ay may established global supply chain, na magpapababa sa logistics risks at magpapabilis sa maintenance. May ready infrastructure na rin mula sa mga kaalyado, na magpapadali sa pag-manage ng fleet. Sa kabuuan, parehong platforms ay may competitive costs para sa performance na ino-offer nila, kaya magiging cost-effective ang pagpili sa alinman sa dalawa.
Apat. Reliability ng suppliers at strategic partnerships. Lockheed Martin, F sixteen. May malalim na alyansa ang Pilipinas sa Estados Unidos, at ang pagpili sa F sixteen ay masisiguro ang continuous military cooperation at training support mula sa U S. K K F twenty-one. Ang pagpili ng K F twenty-one ay magpapalalim ng relasyon sa South Korea, na isang matagal ng kaalyado ng Pilipinas at kasalukuyang supplier ng mga F A fifty light combat aircraft. Bukod dito, may pagkakataon din ng Pilipinas na makisali sa technological transfer mula sa South Korea. lima. Rejection ng ibang brands, bakit di nakasama ang ibang fighter jets? Saab J A S thirty-nine Gripen, Sweden. Kakulangan sa interoperability. Bagaman mahusay ang Gripen, mas limitado ang compatibility nito sa U S-led systems kumpara sa F sixteen at K F twenty-one. Ito ay isang disadvantage sa security cooperation ng Pilipinas sa U S at iba pang kaalyado. Mahina ang supply chain. Kaunti ang operators ng Gripen, kaya mas mahirap maghanap ng replacement parts at long-term support, lalo na sa Asia-Pacific region. Eurofighter Typhoon at Dassault Rafale, Europe. Mataas na gastos. Bagaman napakalakas ng performance ng mga ito, masyadong mahal ang procurement at maintenance. Hindi rin cost-effective para sa P A F na gumastos ng ganito kalaki habang nagsisimula pa lang itong mag-modernize. Bakit mas makakabuti ang pagpili sa F sixteen Viper o K F twenty-one Boramae? Strategic flexibility. Ang F sixteen ay nagbibigay ng mabilis na combat readiness, habang ang K F twenty-one ay maghahanda sa P A F para sa future upgrades at fifth generation transition. Balanced fleet. Sa pagpili sa alinman sa dalawa, magkakaroon ang P A F ng fighters na mayroong air superiority, reconnaissance capability, at strike potential. Strengthening alliances. Ang pagpili sa F sixteen o K F twenty-one ay nagpo-position sa Pilipinas bilang reliable partner ng U S at South Korea, na parehong mahalaga sa regional security. Cost efficiency at reliability. Ang parehong fighters ay mayroong established supply chains at training programs, kaya mas madali at mas matipid ang kanilang maintenance at operation. Ang pag-shortlist sa F sixteen Viper at K F twenty-one Boramae ay makakabuti sa Pilipinas dahil sa kanilang proven capability, strategic flexibility, at affordability kumpara sa ibang options. Bukod sa pagiging compatible sa U S-led defense networks, parehong may potensyal ang dalawang jets na suportahan ang pangmatagalang modernization ng P A F habang naghahanda ito para sa transition patungo sa fifth generation fighter jets. Sa pagpili sa alinman sa F sixteen o K F twenty-one, tiyak na magkakaroon ng balanced, cost-effective, at future-ready Air Force ang Pilipinas, isang mahalagang hakbang para sa pagprotekta ng pambansang interes at pagpapalakas ng depensa sa rehiyon.